Good morning, good morning, good morning. Ayan, uh, time check, time check. five thirty-two in the morning. So, uh, oras na naman natin sa ating uh, quiet time. Ma- medyo malamig na dito sa uh, bundok, kaya ganito nakaano ako ng kumot. Pag ganitong oras kasi medyo malamig na. So, uh, mga kapatid, um, hallelujah, hallelujah. At uh, tayo ay uh, gumising na naman para magbigay ng oras para sa ating Panginoon. At ang gusto kong pag-usapan natin ngayon, mga kapatid, ay yung uh, tungkol sa ano, sa pagiging Kristiyano pa rin. Ngayon, um, as a true Christian, may mga bagay na hindi na dapat natin ginagawa. Alam ng uh, yung mga matagal ng ano, matagal ng uh, matagal na sa buhay Kristiyano, alam na alam yan. Um, pero gusto ko ring i-share sa oras na ito yung na yung na-discover ko ba lately. Ganon. So, yung mga bagay na dapat hindi na natin ginagawa, may mga verses din, may mga chapters din na pwede nating pagbasihan. Um, unang-una na dito yung ano sa, gusto kong unahin dito yung sa Proverbs uh, thirteen twenty. Sino ang mga dapat natin kasama? Ganon. So, pra- punta tayo sa Proverbs. Um, lalong-lalo na sa mga baguhan pa na kagaya ko. Kinukonsider ko na baguhan ang, sa- ang sarili ko, mga kapatid, kasi opo, matagal po akong uh, nag-accept kay uh, um, Jesus, pero yun nga po, parang binaliwala ko yung mga time na yun. Hindi ako nagseryoso masyado. Nagseryoso, nagseryoso ako pero parang short time lang. Yun. So, ito yung sa ano sa Proverbs uh, chapter thirteen verse twenty. Oh, ayan. Sabi niya dito, sabi niya dito, whoever walks with the wise becomes wise, but the companion of fools will suffer harm. Ayan. So, sabi niya dito, sino ba yung mga dapat nating palaging kasama? Sabi niya dito, yung mga wise, para maging wise tayo. Yun. Kasi nga naman, kapag, uh, kapag uh, ang palagi nating kasama ay yung mga, tag nito, yung mga hindi pa nak hindi pa nakakaalam sa tamang daan, tamang landas, syempre, ganun din tayo.
Ma- malalagay din tayo sa mali, mali na sitwasyon. Gagawa din tayo ng mga mali na gawain. So, ang ibig kong sabihin, yung mga dati nating ginagawa nung hindi pa tayo seryoso or kung hin- nung hindi pa tayo Kristiyano, o kahit Kristiyano tayo pero parang hindi pa tayo seryoso. 'Di ba marami tayong mga ginagawa noon na, na hindi karapat-dapat sa mata ng Panginoon. Yun. Isa pa dito na parang pruweba is yung sa uh, tag nito, sa Romans uh, twelve two. Ayan. Nasaan na ba yung Romans natin? O, tignan nyo. Sa tagal ko ng Kristiyano, hindi ko pa kabisado yung ano ng kung saan yung mga books. Okay, Romans uh, twelve verse two. Nakita ko na yon kanina. Kaya Romans uh, twelve verse two. Tama ba? Ayan. So, ito nga. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, that by testing you may discern what is the will of God, what is good and acceptable and perfect. Oh, see? So, yun ang sinasabi niya na wa, um, hindi tayo dapat nakikiayon na kung ano yung mga yung mga world, worldly na gawain. Um, 'di ba noong uh, noong hindi pa tayo Kristiyano or noong hindi pa tayo seryoso bilang isang Kristiyano, parang okay lang sa atin na gumawa ng ano, yung halimbawa yung mga yung mga um, tag nito, yung hindi pagsisimba, ano na yun eh, malaking mali na yun eh. Kasi yung sasabihin natin noon na nagdadasal naman ako, yung mga ganon, hindi pwede yun kasi utos din ng Panginoon na yung um, ikapitong araw, dapat, um, dapat araw yun ng pagpapahinga na araw yun talaga para sa Panginoon. At saka yung mga tag nito, yung mga Yung mga worldly music, yung mga yun, na hindi naman, um, hindi naman masama na pakinggan natin. Um, kaya lang yung, yung doon na lang nakatuon yung, yung uh, panahon natin or yung uh, puso natin, parang mali naman na, hindi lang parang, mali na naman na, mali naman talaga yun. Kasi may mga Christian songs naman na dapat nating kantahin. Kasi ang pagkanta ng mga um, awit para kay Panginoon ay isa na rin yun na paraan para para i-praise ang Panginoon, ganon. Kaya nga may praise and worship song eh, 'di ba? So ngayon, kung hindi man sa literal na prayer yung gagawin natin, pwede rin naman sa pagkanta. Yun, pwede sa pagkanta ng mga worship song o praise song, ganon. Yun ang ibig sabihin nito. Um, yun ang pagkakaintindi ko. Ngayon, uh, yung at saka yung mga iba pa na ano, iba pa na ginagawa ng ginagawa dito sa ibabaw ng lupa na yung um, pag uh, alam niyo yung pagka may okasyon, may uh, nilalagay sa isang maliit na plato or isang plato tapos iaalay daw dun sa namatay na nakamag-anak. Yung mga yun, yun, ayaw na ayaw ng, bawal na bawal yun sa ano, sa batas ng Panginoon. Yung mga yun. Tapos yung, uh, tawag nito, ang dami, uh, mahirap lang mag-cite, parang hindi ko alam paano ko sabihin. Pero alam na natin yun, yung uh, tawag nito, yung uh, halimbawa sa halimbawa sa sitwasyon na kailangan kailangan may may uh, resolbahin na hindi pagkakaunawaan. Alam mo yung kakampihan mo yung isa kahit mali dahil mayaman, dahil may katungkulan sa lipunan, yung mga yun. Kasi may ano din dyan, may uh, supporting uh, supporting uh, verses din dyan. Doon sa Proverbs uh, twelve verse twenty-two. Yung sasabihin mo na um, hindi, siya yung, siya yung tama. Alam mo yung magsisinungaling ka na't lahat-lahat. Magsisinungaling ka na dahil mas natatakot ka sa tao kaysa sa Diyos.
Eh, ang liwaliwanag ng sabi ng Panginoon sa Proverbs uh, twelve verse uh, twenty-two, sabi niya dito, twelve verse twenty-two, lying lips are an abomination to the Lord, but those who act faithfully are His delight. Yun, marami, hindi lang hindi lang dito sa Proverbs twelve verse twenty-two yung yung uh, basihan na hindi dapat tayo nagsisinungaling. Marami dyan, pero ito lang yung sinite ko. Kasi ito yung nakita ko kanina na talagang ayaw ni Lord, ayaw ng Panginoon yung nagsisinungaling tayo. Ayaw ni Lord yung nagsisinungaling tayo, malaki ang balik niyan sa atin. Kaya um, kapag oh, kung sinasabi natin na Kristiyano tayo, dapat mas matakot tayo sa Panginoon kaysa sa tao. Kasi um, ito, mad- madalas kong ma-experience ito noon. <clears throat> Sorry po. <clears throat> Marami akong experience dito noon. Alam mo yung magsi-self-pity ka na lang dahil yung, uh, yung uh, simpatya ng mga tao sa paligid wala sa'yo. Dahil wala lang, ano lang ba ako? Isang hamak lang na na ordinaryong tao. Pero yung opponent mo may sinasabi sa buhay. So nakakalungkot lang talaga na hanggang sa magsinungaling na lang sila dahil takot sila sa kapwa nilang tao, nahihiya, sa, nahihiya sila sa kapwa nila tao. Pero kay, kay Lord, sa Panginoon, hindi sila natatakot. Kaya sila nakakapagsinungaling. Ngayon, uh, yun ang gusto kong, uh, um, siguro yan ang, ito ang na, ano, ito ang nakita kong uh, verses na pag-usapan natin or i-share ko ngayong umaga or ngayong uh, madaling araw dahil siguro um, tumatak na ito sa loob ko na ganun pala yun. Kapag ka ang tao ay mas takot sa kapwa-tao, magsisinungaling na yan, gagaw, kahit mali yan, gagawin yan. Pero mga kapatid, yun yung dapat natin pagtuunan ng pansin na ang mga taong ganito dapat isama natin sa mga panalangin natin para malaman nila yung totoo. Na kung hindi man tayo yung mismong makapag-share ng salita ng Diyos tungkol sa ganitong ugali, ay sana man lang may ibang tao na magamit para malaman nila yung katotohanan na ang pagsasabi ng kasinungalingan malaking kasalanan sa Panginoon.
Yun, mga kapatid, yan ang gusto kong um, gusto kong i-share sa madaling araw na ito. Maraming maraming salamat sa mga nanonood sa atin. Hin- alam ko medyo hindi pa dire-diretso yung uh, pananalita ko, pero palagi kong ipinagdadasal sa Panginoon na sa pamamagitan ng tulong niya, magiging uh, magiging eksperto din tayo sa pag-share ng mga salita niya. Para hindi lang para sa akin na syempre kapag binabasa ko ito, naiintindihan ko sa tulong ng Holy Spirit. Pero ibang usapan na kasi kung mag-share ako, parang hindi ko pa gamay, pero alam ko, time will come na magiging okay din ako, magiging komportable din ako sa pag-share sa, uh, sa, pamang, sa pamamagitan niyan ng tulong ni Lord. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.